Matapos ang mahigit 2 taong katahimikan, isang napakainit at kontrobersyal na balita ang yumanig sa mundo ng showbiz. Sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, o mas kilala bilang KathNiel, ay kumpirmadong nagkabalikan. Isang balitang nagbigay liwanag at pag-asa sa kanilang milyon-milyong tagahanga. Ngunit sa likod ng masayang balitang ito, may mas malaking isyu na umusbong, kumakalat ang balitang di umano'y nabuntis ni Alden Richards si Kathryn Bernardo. Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng isyong ito? At ano ang naging reaksyon ni Alden Richards? Alamin ang buong kwento sa ating mainit na talakayan ngayon. Nagsimulang kumalat ang balita nang magtrending ang ilang larawan at video ni na Kathryn at Daniel noong Araw ng Mga Puso, Pebrero taong 2025. Sa mga larawang iyon, makikitang dumalaw si Daniel sa bahay ni Kathryn, bitbit ang isang napakalaking bouquet ng pulang rosas. Para sa ilan, simpleng pagbati lamang ito para sa Valentine's Day. Ngunit para sa mga fans, isa itong malinaw na senyales ng muling pagbubuklod ng KathNiel. Ayon sa mga nakasaksi, hindi ordinaryong pagbisita ang naganap. Nagtagal si Daniel sa bahay ni Kathryn. At makikita raw sa kanilang mga mata ang seryosong pag-uusap, kasunod ang matatamis na ngiti at tawanan. Sa loob lamang ng ilang oras, naging trending topic ito. Pero kasabay ng kasiyahan, sumiklab ang isang kontrobersyal na isyu, ang di umano'y pagkakaugnay ni Kathryn kay Alden Richards. Matatandaang noong 2023, matapos ang hiwalayan ng KathNiel, naging malapit si Kathryn kay Alden habang ginagawa nila ang isang proyekto. Sa sobrang lapit ng dalawa, kumalat ang espekulasyon na may namamagitan sa kanila. Lalong uminit ang usapin nang kumalat ang balitang nabuntis umano ni Alden si Kathryn. Sa isang panayam, nagbigay ng maikling pahayag si Alden tungkol sa issue, "Masaya ako para kay Kat at DJ. Kung ano man ang meron sila, deserve nilang maging masaya. Wala akong sama ng loob. Lahat tayo may kanya-kanyang daan na tinatahak." Bagamat positibo ang kanyang sinabi, napansin ng publiko ang tila lungkot sa kanyang mga mata. Kaya ang tanong ng marami, totoo nga kaya ang balitang nabuntis ni Alden si Kathryn? Habang may ilan ang nagsasabing haka-haka lamang ito, may iba ring naniniwalang ito ang dahilan kung bakit naghiwalay noon ang KathNiel. Posible rin kaya na ito ang dahilan ng biglaang pagbabalikan ng dalawa, isang hakbang upang patahimikin ang isyu. Marami ang naglabas ng kani-kanilang opinyon. Ang KathNiel fans, hindi mapigil ang magdiwang. Sa isang viral video, makikitang tila nagbubulungan sina Kathryn at Daniel, kasunod ng isang matamis na tawa. Para sa fans, sapat na ang simpleng kilos ni Daniel upang mapatunayan na hindi pa tapos ang kanilang kwento.
Sa isang aktor na kilala sa kanyang malinis na imahe, ang pagkakaugnay sa ganitong klase ng isyu ay isang malaking dagok. Sa isang episode ng isang sikat na talk show, tinanong si Alden kung ano ang masasabi niya sa muling pagbabalikan ng KathNiel. "Wala akong ibang hiling kundi ang kaligayahan ng lahat." Ngunit para sa ilan, tila hindi sapat ang sagot na ito. Ang tanong, ano nga ba talaga ang relasyon nina Alden at Kathryn? Noong 2023, ikinagulat ng lahat ang balitang naghiwalay na sina Kathryn at Daniel. Walang malinaw na paliwanag, ngunit nanatiling magkaibigan ang dalawa. Sa kabila nito, umalingawngaw ang isyu ng third party, walang iba kundi si Alden Richards. Ngayong tila nagkakaroon ng bagong yugto ang kwento ng KathNiel, mas lalong uminit ang tanong, may second chance nga ba ang dalawa? Posible kayang magkasama silang muli, hindi lamang sa totoong buhay kundi pati na rin sa pelikula at telebisyon? Ayon sa ilang insider, masaya raw ang pamilya ni Kathryn sa balitang ito. Para sa kanila, si Daniel ang taong tunay na nagmamahal kay Kathryn. Gayun din ang pamilya ni Daniel, boto pa rin kay Kathryn. Ngunit sa likod ng kasiyahan, nananatili ang tanong, paano na si Alden? May mga ulat na nagsasabing nagkaroon ng pag-uusap sina Alden at Daniel upang tuldukan ang isyong kinasasangkutan nila. Sa kabila ng lahat, isang bagay ang malinaw, ang pagbabalikan ng KathNiel ay isang malaking balita sa mundo ng showbiz. Habang wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa KathNiel, nananatiling umaasa ang kanilang mga tagahanga sa mas marami pang masayang balita. Sa huli, ang tanong, makakamit na nga ba ng KathNiel ang kanilang matagal nang pinapangarap na happily ever after? Magbibigay na kaya ng linaw si Alden Richards tungkol sa tunay na estado ng kanyang relasyon kay Kathryn May? Opisyal na pahayag bang ilalabas sina Kathryn at Daniel, asterisk asterisk IL? Lahat ng ito, ating aabangan. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para hindi mahuli sa mga bagong updates dito lang sa What's the Tea. Nagsimulang kumalat ang balita nang mag-trending ang ilang larawan at video nina Kathryn at Daniel noong Araw ng Mga Puso, Pebrero taong 2025. Sa mga larawang iyon, makikitang dumalaw si Daniel sa bahay ni Kathryn, bitbit ang isang napakalaking bouquet ng pulang rosas. Para sa ilan, simpleng pagbati lamang ito para sa Valentine's Day. Ngunit para sa mga fans, isa itong malinaw na senyales ng muling pagbubuklod ng KathNiel. Ayon sa mga nakasaksi, hindi ordinaryong pagbisita ang naganap. Nagtagal si Daniel sa bahay ni Kathryn. At makikita raw sa kanilang mga mata ang seryosong pag-uusap, kasunod ang matatamis na ngiti at tawanan.
Sa loob lamang ng ilang oras, naging trending topic ito. Pero kasabay ng kasiyahan, sumiklab ang isang kontrobersyal na isyu, ang di umano'y pagkakaugnay ni Kathryn kay Alden Richards. Matatandaang noong 2023, matapos ang hiwalayan ng KathNiel, naging malapit si Kathryn kay Alden habang ginagawa nila ang isang proyekto. Sa sobrang lapit ng dalawa, kumalat ang espekulasyon na may namamagitan sa kanila. Lalong uminit ang usapin nang kumalat ang balitang nabuntis umano ni Alden si Kathryn. Sa isang panayam, nagbigay ng maikling pahayag si Alden tungkol sa issue, "Masaya ako para kay Kat at DJ. Kung ano man ang meron sila, deserve nilang maging masaya. Wala akong sama ng loob. Lahat tayo may kanya-kanyang daan na tinatahak." Bagamat positibo ang kanyang sinabi, napansin ng publiko ang tila lungkot sa kanyang mga mata. Kaya ang tanong ng marami, totoo nga kaya ang balitang nabuntis ni Alden si Kathryn? Habang may ilan ang nagsasabing haka-haka lamang ito, may iba ring naniniwalang ito ang dahilan kung bakit naghiwalay noon ang KathNiel. Posible rin kaya na ito ang dahilan ng biglaang pagbabalikan ng dalawa, isang hakbang upang patahimikin ang isyu. Marami ang naglabas ng kani-kanilang opinyon. Ang KathNiel fans, hindi mapigil ang magdiwang. Sa isang viral video, makikitang tila nagbubulungan sina Kathryn at Daniel, kasunod ng isang matamis na tawa. Para sa fans, sapat na ang simpleng kilos ni Daniel upang mapatunayan na hindi pa tapos ang kanilang kwento. Ang tanong, makakamit na nga ba ng KathNiel ang kanilang matagal nang pinapangarap na happily ever after? Magbibigay na kaya ng linaw si Alden Richards tungkol sa tunay na estado ng kanyang relasyon kay Kathryn May? Opisyal na pahayag bang ilalabas sina Kathryn at Daniel, asterisk asterisk IL? Lahat ng ito, ating aabangan. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell para hindi mahuli sa mga bagong updates dito lang sa What's the Tea?